Tayo na at talakayin natin ang pagkahilig ng mga kabataan sa teknolohiya.
Para sa akin, yung teknolohiya ay nakakapagbigay ng aliw at na nagiging madali yung mga gawain natin sa araw-araw dahil sa teknolohiya.
Sa, sa pamamagitan ng teknolohiya, nagagamit ko ito sa aking pag-aaral.
Dati, sa libro lang kami naghahanap ng sagot. Ngayon, itatype na lang namin sa computer, lalabas na yung sagot.
Ang nadudulot nito sa akin ay ano, parehas, masama at saka mabuti. Masama kasi ano, nakaka-addict ako sa kanya, tapos mabuti kasi natutulong niya mag, ano, mapadali yung paggawa ko sa mga homework, assignments, et cetera.
Dulot po ng teknolohiya sa atin o sa mga kabataan, minsan nagdudulot ito ng maganda, minsan din naman masama. Kasi yung pagkamasama, nagiging addict na sila sa teknolohiya, nagiging addict na sila sa mga Dota, ganito, et cetera. Pero yung mabuti naman, nakakagawa tayo ng mas mabilis na gawain, lalo na kapag